Guys, nakita niyo itong straw. Gagawin natin ng ganito, star. Kasi, kung di kurtina ang gagawin ko, ay gagawa ko ng mga, panglagay sa lamesa, flower vase. Kaso hindi pa ngayon kasi medyo matatagalan pa to. Kailangan maraming maraming straw ang igaganto mo. Ganyan ang paggawa niya, no. Kailangan mabilis ang kamay mo rito para marami kang magawa. Kasi pag matagal, konti lang magagawa mo. Kailangan ka ng maraming maraming straw. Gumawa na ko ito dati sa ano ko, project ng ay ano ng anak ko. Ginawan ko yung teacher niya ng kurtina sa CR. Ayan. Pag kurtina, madali lang gumawa. Pero yung pag flower vase, medyo mahirap kasi gagawa pa ako ng ano eh. Kuha pa ako ng, ganyan ano. Kuha pa ako ng ano, galon. Ganyan lang siya. Sige na guys, mamaya na lang ulit kasi mahaba na oh.